Hi guys! Ngayon ay kakain tayo ng street food dito sa amin. Tara, samahan niyo ako! Ito nga palang araw ng Pista'y Dayat dito sa Lingayen at alam kong ilang araw na rin ang nakalipas matapos ang event. Paano ba naman kasi ang tamad kong gumawa ng storya at mag-edit. Nakakatamad din talaga, lalo na ang init ng panahon. Gugustuhin mo na lang humilata at mag-scroll ng F B. Tulad nitong video habang napapanood mo. Charot! Anyway, andito nga tayo sa Capitol Baywalk at nagliparan ang mga masasarap na pagkain. Of course, ang pinuntahan natin dito ay para kumain kaya hindi ko sinayang ang oras upang makipagsabayan sa paglamon at pagkain. Dahil sikat ang pares sa panahon na to, ako ay nag-engganyo at nag-decide na masubukan ang pares. Merong Diwata Pares, Rosmar Pares, maging itong kinakainan kong Ate Subs Pares, pares ng sapatos, pares ng tsinelas, pares ng hikaw. Ay, ibang pares na pala itong sinasabi ko. Nalilito na ako sa dami ng paresan na makakainan mo. Anyway, dito nga pala sa paresan na kinakainan ko ay sakto pang merienda. Merong rice plus sabaw at mga tabang bumubuo ng pares. It was a decent meal for a merienda at pasok naman siya sa ating mga bulsa. Gayunpaman, mas masarap pa rin ang luto ng aking nanay. Kahit pares ni Rosmar o Diwata ay wala talagang tatalo sa pares ng nanay ko dahil ito ay gawa ng pagmamahal matched with the skill of a dedicated chef. Nanay Gigi Pares pa rin talaga ako for the win! Meron din pala akong kinaing empanada at ito ay perfect na perfect for those who enjoy eating food with vinegar. Honestly, hindi ako fan ng mga pagkaing maasim o may suka, so this one is okay for me. I like sweets more, but most of the time, I prefer eating organic food. Pero for my brother, he enjoyed it very much. As for a refreshment, bumili naman kami ng fruit tea at itong green apple fruit tea ay napakasarap. There's a kick in it at mapapaasim kilig ka na lang talaga sa sarap. This was what I enjoyed the most out of three. After namin kumain, nanood na rin pala kami ng concert performance ni Bamboo noong Pista'y Dayat. Napakagaling niya at masasabi mong iba ang kanyang datingan.
Maitapat sa kalayaan at ligaya. Tayo na ay magtiwala sa pamilya ko ang mahiwaga. Sigaw! Hey! Shout it out!
Solid na solid ang performance niya. I like his accent too. I'm not the most avid fan of concerts, but his performance was inspiring. Malay mo, ako na rin ang magko-concert next time. Charot! Yun lang guys for today's video. I hope you enjoyed. Bye-bye!